Ano yan ang ginagawa ni Andy ngayon? Aguhoy! Parang napisaan na yan ng sili ang wet box niya. Kasi yan kakinding-kinding, ano yung ginagawa niya at mukhang masaya siya. Siguro, nakaisa ito sa afam niya. Ande! Oh, si Joe! Anong ginagawa mo? Bah, mukhang masayang masaya ka. Ay oo, masaya talaga ako today, si Joe. Siguro, duda lang ako yan sa saya mo, Ande. Masayang masaya ang Ande na parang napisaan ng sili ang buong katawan. Abaw, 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 si Joe. May balita ako sa iyo. Ah, parang namimili ka dyan ng masusuot mo. Magpapakita na ang afam ko sa akin sa tinagal-tagal ng panahon, si Joe. Agoy! Kaya naman pala. Mahaba at mahaba na panahon. Malaki, malaki na pagkakataon, si Joe. Kaya naman pala. Mahaba na, malaki pa. Saan ka pa? Ito na yon. Ito at ito na yon, si Joe. Aba, tiba-tiba ka na naman pala. Kaya pala, magkikita pala kayo? Today? Today? Oo. Magpapakita na siya. Kaya pala, hindi na ako magtataka. Bungkag na naman ang karagalan mo, Andy. Kasi, alam mo si Joe, nagvi-video call kami. Yun ba yung sa Facebook? Sa Facebook, nagvi-video call kami. Hindi kasi siya nagpapakita ng kanyang face lock. Kaya ito, naghahanda talaga ako kasi magkikita for the first time, magpapakita na siya sa akin sa Facebook. Alam mo naman yan, ang mga afam, Ande. Malalaki at mahahaba, Ande. Ang pag-ibig. Ay, Ande. Kaya ganito ako kasaya. Oh siya, sige. Ganito ako kasaya, si Joe. La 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 la. Kaya ito, naghahanap ako, nagpipili ako ng kung ano ang masuot ko si Joe.
Halika, tulungan mo kaya ako. Mamili ka dyan na, syempre, ang pipiliin mo yung babagay sa'yo. Huwag mong piliin yung porket maganda ay susuotin mo. Of course, kahit gaano pa yan kaganda, kung hindi ka marunong magdala, walay, jongit ka pa rin. Kaya piliin mo yung babagay sa'yo. Okay? Good luck sa pagkikita nyo ng iyong afam. Ito naman. La, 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 la. Siya, sige. Diyan ka na. Mamili ka dyan. Enjoy your day today. Kaya naman pala siyang masaya kasi magkikita daw sila for the first time ng kanyang afam kasi mahaba na, malaki pa. Aba, saan ka pa? Good luck na lang sa iyo, Andy.